Good morning. Good morning po sa inyong lahat. Kumusta kayo dyan? So ngayon nasa chapter one po tayo, panibagong aklat po tayo ngayon, ano, sa unang um, Juan. Ano, kunin niyo po ang inyong mga Bible, chapter one ng Juan. So, um, bago po ang lahat, ito'y napakaiksi lamang po itong uh, chapter na to. So, uh, hanggang uh, verse ten lamang itong uh, chapter one na to. Pero napakahalaga po, ano, napaka-powerful um, na mensahe. At um, kung kayo po ay handa na at uh, hawak nyo na po ang inyong mga Bible, paki um, Uh, buksan nyo po na sa chapter one ng Juan at uh, mag-pray na tayo. Purihin ang Diyos. Hallelujah. O dakilang aming Diyos, amang banal, salamat po Ama sa patuloy niyo pong pagtuturo sa amin chapter by chapter ng mga mensahe mong ito sa amin. Salamat po sa pagtuturo. Salamat po sa karunungan, sa pagbubukas niyo po sa amin ng aming kaalaman, Ama. Salamat po sa Banal na Espiritu na siyang tagapagturo sa amin. At Ama, itong salita mo muli ngayong araw na to, O Lord God, we thank you dahil ikaw pong muli ang magpapaunawa sa amin at tutulong sa amin na magawa namin kung ano ang mga nais mong gawin namin na pagsunod sa iyong kalooban. Kaya maraming salamat po aming Diyos na banal. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan sa ngalan ng Panginoong Hesu Kristo. Amen. Amen. So ito po ay chapter one ng John. At ang basahin po natin ang, ang ano dito, ang panimula, ano, para lubos nating maintindihan ang pinakakabuuhan nito. At ito po ang sabi dito. Sa panimula, ang sabi dito, ang unang sulat ni Juan ay may dalawang pangunahing layunin. Sabi po dito, una, hikayatin ang mga mambabasa na mamuhay ng may pag-ibig, ah, ng may pakikipag-isa sa Diyos at sa kanyang anak na si Kristo Jesus. So ito, ito po yung pangunahing um, um, ano dito, layunin ng Book of John. At ito nga daw, una, hikayatin ang mga nagbabasa nito, which is tayo. Ano? Tayo ang mga nagbabasa, ano, nahikayatin tayo ng mamuhay ng may pakikipag-isa, which is alam po natin yan. Nang tayo po ay nakipag-isa sa, na, nung tayo po ay, uh, nung unang tinawag tayong ipinanganak na muli, which is uh, naging born again, ay nakipag-isa tayo sa Panginoong Jesus. At ito ang bilin dito, hikayatin tayo ng mga nagbabasa na mamuhay ng may pakikipag-isa sa Diyos at sa kanyang anak na si Kristo Jesus. So yan po ang una. Pangalawa, ang ikalawa, Bigyan sila ng babala na huwag silang sumunod sa maling turo. O ayan, para bigyan tayo ng babala na huwag tayong sumunod sa maling turo. So paano natin malalaman kung mali ang turo o tama? Ito po ang pagtuturo sa atin, itong pagsusuyod-suyod, wala tayong nilalaktawan. Continuous ang ating pagsusuyod, walang tigil araw-gabi, di ba? Araw-araw, binabasa natin chapter by chapter, at dito nabibigyan tayo ng lubos ng kaunawaan ng Diyos, kaya hindi tayo maililigaw ng mga maling turo. At sabi pa dito, uh, sabi dyan, bi, bi, uh, ang ikalawa, bigi, bigyan sila ng babala na huwag sumunod sa maling turo na masama ang daigdig at si Jesus na anak ng Diyos ay hindi talagang tao. So malinaw po ano, na ang sabi po dito, um, na ang daigdig daw, sabi dito, ang mga nagsasabi, sabi dyan, bigyan sila ng babala na huwag silang sumunod sa maling turo. So ano yung maling turo? Na masama ang daigdig. Na ang katotohanan po, hindi po masama ang daigdig dahil ginawa ito ng Diyos sa pasimula na mabuti. Ano? Perfect. Kung titingnan po natin, ginawa ng Diyos ang sangkatauhan, ang mundo na perfect, di ba? Sa, sa Genesis one, nakita po natin doon kung papaano ginawa ng Diyos ang lahat ng bagay na nasa kaayusan. At kaya ito naging masama dahil ang tao po ang nagpasama, ang kasalanan. Pero ang daigdig talaga po, dapat ito'y perfect, maganda, maayos ang pagkakagawa ng Diyos. Yun nga lamang, ito ay napasukan ng kasalanan, kaya ito'y naging masama. At sabi pa dito, at si Jesus na anak ng Diyos ay hindi talagang tao. Yung mga nagsasabi daw na, uh, nas, at si Jesus na anak ng Diyos ay hindi talagang tao. Ang katotohanan, ang Panginoong Jesus ay talagang nakita natin na one hundred percent siyang tao. Ano, nung lumakad siya dito sa lupa. Malinaw at yan ang ipapaunawa sa atin dito sa John chapter one. John one, uh, John two chapter one na ang salita ay nagkatawang tao. Pero dito po muna tayo. Malinaw ang Panginoong Jesus ay naging tao, one hundred percent na tao. Ipinanganak siya ni Maria as a, as a, as a normal na katulad ng panganganak sa atin bilang tao. Lumakad siyang tao, nagutom, nauhaw, di ba? Nasasaktan, na ayan, nananalangin. So malinaw na one hundred percent tao ang Panginoong Jesus nung lumakad dito sa lupa, pero napakalinaw na siya rin ay Diyos. Ano, maintindihan natin yan sa pagbabasa natin na ang salita nagkatawang tao nang lumakad dito sa lupa upang tayong mga tao ay ipaunawa sa atin papaano mamuhay ang isang anak ng Diyos. At ang Panginoong Jesus mismo ang nag-demonstrate niyan sa pamamagitan ng kanyang sarili bilang tao.
Para ipakita sa atin na siya ay tao ring lumakad sa lupa pero never siyang nagkasala dahil ang kalooban lamang ng Ama ang kanyang sinusunod. So tinuturuan tayo kung papaano ang maging anak ng Diyos at nagiging huwarang halimbawa ang Panginoong Hesus nung siya po ay lumakad dito sa lupa bilang tao. At sabi po dito, sinasabi ng mga gurong ito na dapat maging malaya ang tao sa anumang kaugnayan sa daigdig na ito para maligtas. Sabi daw ng, ng mga huwad na guro. Itinuturo rin nila ang kaligtasan ay walang kaugnayan sa moralidad o sa pag-ibig sa kapwa, which is not true. Ano po? Dahil malinaw, bil- bilin ito ng Panginoon, ang pag-ibig sa kapwa ay pangalawang utos po yan. Ano? Na pangalawa yan sa una na ang sabi, mahalin natin ang Diyos ng buong puso't kalakasan at buong kaluluwa at mahalin natin ang ating kapwa gaya ng pagmamahal or pag-ibig natin sa ating sarili. So, napakalinaw. Binigyan, uh, bilang pagsalungat sa turong ito, malinaw na sinasabi ng sumulat na si Hesukristo ay tunay na tao. Tunay na tao, one hundred percent nung nandito po siya, lumalakad sa lupa. Binigyang diin niya na kailangang mag-ibigan ang lahat na nanalig kay Jesus at umiibig sa Diyos. So iyan po ano, yun yung binibigyan ng diin na kailangan mag-ibigan ang lahat, lahat, ulit-ulit. Pero bakit may maron pa rin tayo naririnig dyan na mga nag, nagtatagisan, mga nagtatampuhan, pag-away-away, pagtatampuhan, na dapat kung ikaw ay nakipag-isa, ano, malinaw dito. Binigyan diin niya na kailangang mag-ibigan ang lahat ng nananalig kay Jesus at umiibig sa Diyos. Ayan. So, to, dito po tayo sa chapter one. Ang salitang nagbigay buhay. Sumulat kami sa inyo tungkol sa Kanya, nasa simula pa'y siya na. Ang tinutukoy po dito ay ang Panginoong Hesus. Ang salitang nagbibigay buhay, yan, ito po. Siya ay aming narinig at nakita, napagmasdan at nahawakan. Imagine niyo po ah, tungkol ito sa salita. Sumulat kami sa inyo tungkol sa Kanya, nasa simula pa'y siya na, ang salitang nagbibigay buhay. Kaya malinaw pagdating po dito sa John chapter one, nasa pangalawang Juan. Yan ang sinabi doon.
Na ang <clears throat> dito po ano, na ang salita ay nagkatawang tao. Ang naging salita ay eh, dito po sa baba, basahin natin sa sunod, sa sunod ano. So, napakalinaw dito na ang salita, ang tinutukoy ang ang Panginoong Hesus na siya na sa simula pa. Kaya makita po natin Genesis one. 'Di ba? Sinabi doon na magkaroon ng liwanag, magkaroon ng ano, 'di ba? Magkaroon ng uh, ah, ng kumbaga mahati ang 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 dagat, tawaging langit ang taas, tawaging lupa ang baba. So napakalinaw po doon na talagang um, ang lahat ng bagay ay ginawa sa pamamagitan ng salita. At ang salitang ito tinukoy din sa, sa unang Juan na ang salita ay naging tao at nakasama namin. Kaya katulad ng sinasabi po dito, sumulat kami sa inyo, sabi dito ni Juan, tungkol sa kanya na sa simula pa'y siya na. Ang salitang nagbibigay buhay. Jesus is the Word of God. Ano? Siya ay aming narinig at nakita, napagmasdan at nahawakan. Kasi nakasama nila ang Panginoon Jesus. Nahayag ang buhay na ito, nakita namin siya at pinatutuhanan namin at ipinapangaral sa inyo ang buhay na walang hanggan na kasama ng Ama at nahayag sa amin. Ipinapahayag nga namin sa inyo ang aming nakita at narinig upang makasama kayo sa aming pakikiisa sa Ama at sa kanyang anak na si Kristo Jesus. Kaya makita po natin, ano, the Father and the Son and the Holy Spirit are one. Iisa lamang. Oh, the Father, the Son, and the Holy Spirit are iisa. Iisa po, ano? Iisang Diyos. Malinaw. At sabi po dito, um, yan, ano, um, ipinahayag nga namin sa inyo ang aming nakita, narinig upang makasama kayo sa aming pakikiisa sa Ama at sa kanyang anak na si Hesu Kristo. Isinusulat namin ito upang malubos ang aming kagalakan. Verse five, mamuhay ayon sa liwanag. Ito ang aming narinig sa kanyang anak na ipinahayag naman namin sa inyo, no? Narinig sa Panginoong Hesus at ipinahayag sa atin. Sabi dito, ang Diyos ay liwanag at walang anumang kadiliman sa Kanya. Kung sinasabi nating tayo'y may pakikiisa sa Kanya, ngunit namumuhay naman tayo sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi namumuhay ayon sa katotohanan. So malinaw, kung tayo o ikaw diyan na nakikinig ay nakipag-isa kay Kristo, dapat walang kadiliman na nasa iyo. Malinaw, ano po? Walang kadiliman dahil ang Panginoong Hesus, hindi pwedeng ang Panginoong Hesus at ang, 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 ang espiritu ng kaaway ay magkaisa. Kaya malinaw po dito, kung tayo nakipag-isa sa Panginoong Hesus, dapat tayo'y namumuhay ng nasa liwanag, walang kadiliman. Alam po natin ang mga gawa ng kadiliman, gawa ng sanlibutan, makalaman, mga masasamang pag-uugali, yan po ay mga palatandaan ng kadiliman. Kaya nung maintindihan natin ito, nakipag-isa tayo kay Kristo, dapat tayo magpakabanal, mahalan mo ang iyong kapwa, gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Talagang minamasdan natin ang ating mga pag-ulit, o, mga pag-uugali ulit-ulit. Ulit-ulit na napagmasdan mo ang pag-uugali mo, kung iyan ba ay katugma sa sinasabing anak ng Diyos o iyan ba'y pag-uugali mo na yan ay katulad ng sinahalimbawa na galing sa espiritu ng demonyo, espiritu ng kaaway. Yan yung mga makasarili, mga maiinggitin, mga matatampuhin, mga walang mga walang mga pakundangan sa pagsasalita. Yan po ay bunga ng laman at ang mga ganyan ay buhat sa espiritu ng dyablo ayon sa ating nabasa nung nakaraan. Kaya tayo, ma- ma- talagang unawain natin, mayroon tayong binigay ang Diyos na pagpipigil sa sarili. Unawain natin kung paano sumunod sa kalooban ng Diyos. So, pili natin ang ating mga ugali at tingnan natin kung ang ating kilos at galaw ay nagtutugma sa salita ng Diyos. Dahil ang sino mang nakipag-isa kay Kristo ay walang kadiliman. Ano? Sabi diyan, kung sinasabi natin tayo'y may pakikiisa sa Kanya, ngunit namumuhay naman tayo sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi namumuhay ayon sa katotohanan. Ngunit kung namumuhay tayo sa liwanag gaya niya, na nasa liwanag tayo'y nagkakaisa at ang lahat ng ating kasalanan ay lininis ng dugo ni Jesus na kanyang anak. So napakalinaw ano, kung tayo'y nasa Panginoon, namumuhay tayo sa liwanag gaya niya na nasa liwanag, tayo'y nagkakaisa. Kaya kung meron dyan, nagbabahabahagi, ano, sino man dyan sa inyo, magmula ito sa Paco, uh, sa Nueva Ecija, sa Labo, sa Barangay Salvacion, sino ba dyan sa inyo ang nagkukos ng pagkakabahabahagi? Dahil dapat tayo ay nagkakaisa as a one body of Christ. Kaya tinuturuan tayo dito, nagiging obvious ang mga taong hindi sinasabuhay ang salita ng Diyos. Kung sa pananalita at kilos at galaw ay hindi tugma sa tinuturo sa atin bilang mga anak ng Diyos. Kaya tayo po, Pagturuan natin ang ating mga sarili kung paano maging kawangis ng Panginoong Jesus dahil hindi hindi nagkulang ang salita ng Diyos. Nandito ang karakter ng bilang mga anak ng Diyos. Dapat sa inyo wala, walang mga matatampuhin, walang mga sensitive na kaunting kibot lamang galit na, kaunting kibot lamang nagtatampo na. Hindi tayo binigyan ng espiritu ng ganyan dahil ang espiritu ng Diyos, espiritu ng kapakumbabaan, espiritu ng kahinahunan, espiritu ng pag-ibig. Kaya watch yourself sa ating lahat. Masdan mo ang mga kilos at galaw mo kung iyo to ba ay espiritu ng Diyos ang nagdadala sa iyo o espiritu pa rin ng makasanlibutan. Diba? So kaya tayo po napakabuti ng Diyos dahil lagi tayong pinapaalalahanan sa mga salitang ito. Kasi hindi natin namamalayan, akala natin nagsisimba tayo, akala natin ay kagrupo tayo ng mga mga tinatawag na born again Christian, nagba-Bible study, pero yun pala, sa kunting sundot lamang ng sitwasyon, under pressure, ayan, lalabas ang tunay na ugali. Kasi hindi nakatanim, hindi nakalagay sa kaibuturan ng kanyang puso ang pundasyon ng salita ng Diyos, kaya nakikita ang totoong ugali. Katulad nga pinaunawa sa atin, ang, ang totoong mga anak ng Diyos ay dinadarang sa apoy na parang ginto, na pinapadaan ang ginto sa apoy, kasi habang ang ginto ay duma, dinadarang ng apoy, lalo itong kumikinang. Ano? Lalong kumikintab. Yan dapat tayo mga believers. Habang kung tayo'y hinalin tulad sa ginto, na habang pinadaan tayo sa mga pagsubok at anumang mga bagay na nagkukos na parang tayo ay mainis, magalit, pero inaa-apply natin ang, pang, ang aral ng salita ng Diyos, nandun yung kapakumbabaan, nandun kahinahunan at bilin ng Diyos, mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong pag-ibig sa iyong sarili. At kapag nasa atin yun, kahit sino pa dyan ang magdudulot na parang magagalit ka, pero dahil wala na sa iyo ang mga espiritong ganyan, nagkakaroon ka na ngayon ng self-control. Ano? Na, na, nasusupil mo agad ang iyong sarili dahil sa espiritong tinanggap natin na pinaunawa sa atin ng Diyos na tayo ay bagong nilalang, wala nang dating pagkatao, wala na ang dating pagiging matatampuhin, wala nang pagiging mainggitin, wala nang pagiging magagalitin dahil tayo ay bagong nilalang. Ano? Tayo ay mga bagong nilalang, wala ang dating pagkatao. Kaya iyan po, ano? Sinasabi dito, kung tayo'y nasa liwanag, tayo ay nagkakaisa.
Kakaisa. Kasi as a one body, dapat may pagkakaisa. Ano? Lagi ulit-ulit na po itong pinapaunawa sa atin, ang iyong kapatid ay sa simbahan ay kapatid mo yan. So kaya iyan po, ano, ito pagtuturo sa atin ng Panginoon, dahil tinuturuan tayo, dahil hindi natin <laughs> alam kung kailan darating ang Panginoon, ayaw natin na madatnan tayo na naandoon pa rin sa mga dating pag-uugali, ano? Kaya malinaw po dito, pinapadaan sa apoy, dinadalisay tayo ng, kumbaga, dinadalisay tayo sa pamamagitan ng mga pagsubok na para dito, dito matitest kung ang ating, uh, ang ating faith ay talagang um, nananatili sa atin. Hold on. So, iyan po, ano? So, kaya nga nabanggit doon ang patungkol sa ginto. Kasi, tingnan niyo po ang ginto. Kapag ang gintong tunay, pure gold, kumbaga, no? Kapag ito nga, sabi kanina, kapag ito'y dinadarang ng apoy, lalo itong lumilitaw ang pagiging gold. Ibig sabihin, ah, hindi siya nagpapalit ng kulay. Nananatili at lalo pang kumikinang. Pero ang mga fake, halimbawa yung mga tubog, tubog sa ginto, ano, katulad ng mga alahas, na para lang, para lang magmukhang tunay na gold, ibabaw lang niyan ang gold. Tinubog, sabi nga dyan. Kaya kapag ang tinubog, nilagay mo ito sa suka or sa anumang bagay na mga acidic, no? Lumilitaw po ang tunay na kulay dahil hindi siya totoong tunay na gold. So, ganun po ang mga hinahalimbawa dito, yung mga taong mga hindi talaga totoo pa na nabago, hindi totoo pa talaga na mga na, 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 napalitan ang mga pag-uugali. Yung mga pang-ibabaw lang ba? Kapag dumating ang pressure ng sitwasyon or may mga taong mga, kumbaga parang magdudulot ng pagkainis or sa, sa pressure ng sitwasyon sa buhay, doon po makikita natin sa reaksyon kung iyon ay tubog or <laughs> iyon ay tunay na gold. Kasi sa tunay na gold, ano po, habang ito'y dinadarang sa apoy, lalo itong kumikinang, nagiging lalong nagiging matingkad ang kulay or nagiging maganda, ano. Pero ang tinubog na ginto, tulad ng <laughs> sabi ko nga po, pang-ibabaw lamang, ano lang yan. Ang ilalim niyan hindi talaga totoo. Kaya kapag iyan ay nasundot or kapag iyan ay na, natamaan ng isang bagay na hindi niya gusto, sisiklab, lalabas ang dating ugali. Ano? So kaya tinuturuan tayo ng Word of God.
Ngunit kung namumuhay tayo sa liwanag, gaya niya na nasa liwanag, tayo'y nagkakaisa. Kasi malinaw, nakipag-isa tayo kay Christ, hindi iba ang iyong kapwa, hindi kayo iba, hindi ako iba, kasi sa, kay Kristo tayo nakipag-isa, at sa pakikipag-isa natin kay Christ, nagiging kawangis natin at yung mga pagtuturo sa atin ng Panginoon bilang anak ng Diyos, nagiging kaskawangis natin si Kristo. Bakit? Dahil dito sa salitang ito, Jesus is the Word, at habang binabasa natin ang salitang ito at sinusundan natin ang mga instruction paano mamuhay, nagiging katulad natin ang kawangis ni Kristo bilang anak ng Diyos. Ano? Kaya iyan. So ito po malinaw, ano? Verse eight. Kung sinasabi natin tayo'y walang kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Kasi meron po ditong mga naririnig tayo, ay bakit ako magba-Bible study? Bakit ako magsisimba? Eh, wala naman akong kasalanan. Diba? Ang sabi dito, lahat ay nagkasala. Walang sino mang matuwid kahit isa. Lahat ay lumihis sa kalooban ng Diyos. Kaya kailangang ma-renew tayo sa pamamagitan ni Christ. Yan na yung pag-admit na tayo nagkasala, tayo'y makasalanan, hiningi natin ang kapatawaran, nakipag-isa tayo sa Kanya, at doon tayo binigyan ng bagong buhay. Amen? Walang sino man na tao ang hindi nagkasala. Lahat ay lumihis. Kaya kailangan ng lahat si Kristo upang mapatawad at linisin ang mga kasalanan. Ano malinaw? Kung sinasabi natin tayo walang kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Dahil lahat, lahat tayo nagkasala, walang isa mang naging matuwid. Ang Panginoong Hesus ang nagdulot sa atin ng kabanalan sa pakikipag-isa natin sa Kanya. Amen? Nine. Subalit kung ipinapahayag ng ating mga, ang ating mga kasalanan, patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan sapagkat siya'y tapat at matuwid. So malinaw yun na yung balikan po natin ang ating mga buhay nung makilala natin ang Panginoong Hesus. Diba, yun na in, tinanggap natin ang Panginoong Hesus, nung naunawaan natin ang salita ng Diyos, tinanggap natin siya at nagsisi tayo sa ating mga kasalanan, ipinahayag natin ang ating labi, Panginoon, ako po'y makasalanan, ako po'y marumi, patawarin niyo po ako, linisin niyo po ako, at mula ngayon, ikaw ang aking Diyos, ikaw ang aking sariling patagapagligtas, mula ngayon hanggang wakas, ikaw ang aking Diyos. Yan yung ating pag-accept At yun na nga na sinabi dito, dahil before, bago si Kristo, bago na tayo nakipag-isa kay Kristo, tayong lahat ay makasalanan. Dahil lahat ng tao ay nagkasala, kaya nga kailangang mamatay si Kristo. Kailangang bumaba siya sa lupa at ma- kailangang mabayaran tayo sa ating kasalanan. Kaya malinaw, walang sino man ang hindi nagkasala. Kasi kaya nga lahat kailangan natin si Kristo na siyang nagpatawad, naglinis sa atin as a brand new creation. Kaya tayo tinawag na ipinanganak na muli, at mula doon, nung ipinanganak tayong muli na namuhay na sa pakikipag-isa kay Kristo, doon tayo pasimula na isang bagong nilalang. Wala ang dating pagkatao, kaya kailangan natin sundan ang salita ng Diyos. Dahil habang sinusundan natin ang salita ng Diyos, ito ang nagki-carry sa atin every day, nagtuturo kung ano ang buhay bilang isang anak ng Diyos. At sa pamamagitan ng salitang itong itinuturo sa atin, nakikita natin kung papaano ang pagsunod, mga katangiang ipinakita ng Panginoong Hesus. Dapat ganun ang ating katangian. Hindi tayo mahirapang sundin kung ito'y binabasa natin at isinasabuhay. Dahil ang lahat ng utos ng salita ng Diyos ay patungkol sa atin sa pagpapakabanal. Dahil sabi ng ating Ama, ang ating Ama ay banal, dapat tayong magpakabanal. At ang Panginoong Hesus ang nag-demonstrate sa atin nung nandito siya sa lupa, papaano sumunod ang isang anak ng Diyos. Amen? So napakalinaw po ito. Walang sino man ang naging matuwid. Pero after ng eh, nakipag-isa tayo kay Christ, after na tayo nagsisi ng ating kasalanan, isa tayong bagong nilalang. Wala ang dati, erase, na erase ang lahat ng masasamang ugali, na erase yung mga masasamang hilig ng laman, natanggal yon. Dahil ang Espiritu ng Diyos ang nananahan sa atin, at ang Espiritu ng Diyos ay kalaban yung mga dati nating ginagawang makamundo. Kalaban ang masasama nating mga pag-uugali. Kaya ngayong tayo na kay Christ, hindi na dapat nakikita sa atin. Dapat hindi na nakikita ang mga dating pag-uugali natin dahil tayo'y nakipag-isa-isa kang bagong nilalang. Dapat lumalakad ka ayon sa kabanalan na itinuturo ng Diyos bilang anak ng Diyos tayo. Amen? So ayan, malinaw. Sabi po dito, subalit kung ipahayag natin ang ating mga kasalanan, patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan. Lahat! Brand new! Kumbaga, kaya that moment na brand new ka na, dapat hindi na nakikita ang dati mong ugali. Kaya nga, brand new eh. Dahil nakipag-isa tayo kay Christ, dapat yung Christ-likeness ang nakikita sa atin. Verse ten. Kung sinasabi nating hindi tayo nagkasala, ginagawa natin sinungaling ang Diyos at wala sa atin ang kanyang salita. Ano? So malinaw.
Na tayong lahat ay nagkasala, walang sino man naging matuwid, pero salamat sa Panginoong Jesus na siya po ang naglinis, nagbayad ng ating kasalanan, tayo ay ipinanganak na muli, ay itinuring na mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Jesus. Kaya tayo tinawag na bagong nilalang, wala ang dating pagkatao. Tayo ay bago, bago na. Kaya yan na, makita natin bago na nga, bago na nga ba? Titingnan natin sa araw-araw nating pagbabasa ng salita ng Diyos, dapat nating i-apply ang mga naririnig natin na aral o nababasa natin na aral dahil ito ang nagbabago ng ating buhay. Purihin po ang Diyos sa kanyang mga salita. Hallelujah, glory to God. Thank you, Holy Father. Thank you, Holy Spirit. Salamat po sa salitang ito. Sa ngalan ng Panginoong Hesus Kristo. Amen. God bless everybody. Hanggang sa sunod pong muli. Bye.